Matutuwa rito si Katrina. Pero syempre, dapat may kapalit ito. Sabi nga nila, <laughs> pag malaki ang kita, malaki ang buka.
Isang buwan to?
Ay,
Walang ganun, ganun, ganun. Ano nga yan?
ayos ka, Katrina.
Pag ganun ka pa.
Excited pa naman ako. Um, ganun na, tapos, oh, ano to text? Oh, talaga? Hindi nga, may payslip na. Wait nga, tingnan ko nga. Heh, ito kaya to. <laughs> Totoo nga, mayroon na. <laughs> Ay, meron na nga.
Uy, saan punta mo?
Ha?
Saan punta mo?
Ah, wala, dyan lang sa labas. Mabilis lang ako. Oh, bakit? Ba't na, mabilis na.
Nagmamadali ka.
<laughs> Siyempre. Basta, mabilis na ako. Babalik din ako agad. <laughs> Ay, nagsahod na. Jackpot na naman ito. Matutuwa rito si Katrina. Pero syempre, dapat may kapalit ito. Sabi nga nila, <laughs> pag malaki ang kita, malaki ang buka. <laughs> Ah, hello?
Tuwang-tawa ko.
Oh, bakit?
Saan ka ba galing?
Masaya lang ako. Ha?
Dali-dali ka. Hindi ka man lang nagsasabi ko saan pupunta.
Huh?
Tapos, saan ka galing?
<laughs> Kumuha ko sweldo.
Ah. <laughs>
<laughs> Ah, sabi ko na matutuwa ka eh. Oh, kumuha ko ng sweldo. Oh.
Okay na.
Oh, bibigay ko talaga ito sa iyo lahat. Oh, ala ah, mo na ha? Hmm.
Ano? Anong alam ko no?
May kapalit na mamayang gabi.
Ano yun?
<laughs> Oh.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Oh, ano ano yun? Ito, nag... Bibigay ko na nga sa'yo lahat ng sweldo, tapos... Basta! <laughs>
Ay, akin na.
Ito! Yan na lahat yun na. Wala akong kinuha dyan. Basta, alam mo na mamayang gabi. <laughs> Hmm. Ano?
Ito lang.
Ano ito lang?
Ito na yung lahat.
Oh, yan na yung lahat.
Sigurado ka, wala kang kinuha dito.
Wala. Ang kukunin ko dyan, yan lang naman yung ano natin ngayong buwan eh.
Pang isang buwan to?
Oh, ano? Yan nga lang.
Eh, kulang na kulang to sa mga bayarin natin o sa kuryente.
Oh.
O grocery. Sa bigas, magkano na ang bigas?
Eh, anong gagawin natin? Yan lang nakayanan ngayon eh.
Ulam pa natin. O may babayaran pa akong home credit.
Eh, yan lang nga lang nakayanan natin. Anong gagawin ko? Oh.
Ano ba?
Paano ito magpapagkasya sa isang buwan?
Patay tayo nun.
O, hindi ka nakakain.
Ay, anong gagawin nga? Yan lang ang napagkasya eh. Ay, napagkasya yan lang ang kinita. Yan anong gagawin na?
Ay, walang yung sinasabi mo.
Ano na tayo yung Katerina? Lahat na nga eh.
Ali, pa, ako naman ang poproblemahin mo dito eh.
Uy, ano nga ang gagawin natin? Yan lang kinaya ngayon eh. Ano, alam, pilitin mo ako maglabas ng pera. Wala naman.
Ay, walang ganon. Walang ganon, ganon, ganon. Ano nga yan?
Ayos ka, Katerina.
Pag gayon ka pa. Taliit naman nung...
Excited, excited pa naman ako eh.
Alam mo ba to? To? Tong sahod mo. Singliit ng ano mo.
Ayos ka. Binigyan ka na nga. Reklamo ko pa. Kaya mo, Katerina. Excited pa naman ako. Ganun na, tapos, ano?
Wala.
Patay tayo eh.